So ayun mga kadagat, ayun po. Muli po ako nagbabalik sa isla. Ayan, nagbubo po kami ng ano, dragon bubo dyan mga kadagat. So ayan, hapon na nga po dyan bago kami makarating. Medyo malayo po yan. So ayun mga kadagat, medyo maalon dyan. Mas medyo sama panahon. Hapon na po yan. Hapon na po kami naglagay ng mga trap yan para sa gabi na huli isda dyan. So yung guys, yung lambat na yan sa gabi umiilaw yan. Yan po yung naghuhuli ng isda. Bali po yan, may ilaw yan sa gabi. Yung dragon bubo. Yung kulay puti na ilaw po yan. Umiilaw po yan sa ilalim ng tubig. Yung lambat na puti. Ito po ang ano, nag-a-attract po sa mga isda para pumasok sila dyan sa ano, sa lambat. So ayun, nilalabot po natin yung ano, yung dragon bubo. Bali po nga guys, sa hapon na dyan.
Dito ako nagbubo ng talaba.
Bukas na po namin yung babalikan.
Ng talaba, no? Hindi niya pala yan.
Bukas din ng hapon. Para marami pong huli. Yan, pag kailangan ano, isang ano, hapon at saka gabi, kinabukasan ulit namin pandaw.
Akala ko may kahoy pala katulad sa ano, sa baklad.
Para po maraming mahuhuli. Sari-sari po nahuhuli dyan na ano, mayroong alimango, mayroong hipon, mayroong sugpo, may mga isdang lubog po dyan.
Dito sa talabat, no? Ano? Dito.
So ayun, marami pong mahuhuli yan. So ayun guys, medyo maalon dyan, medyo maalon. So ayun, malapit na po tayo matapos.
Lima lang ito.
Ayan, nilalagay po natin
Alin? Yung bandera?
Yung lima naman, bigay ko.
para
Yung bigay ko.
Saan?
Meron lang ito.
malagyan ng mga isda yan. Ayan.
O, lima lang.
Lima yan.
Mahaba po yan guys, mahaba.
Ayan. Tapos na yan. Oh.
Lima lang ito. O, lima lang.
Hindi ko nabilang.
Sige muna natin ito. Ilalagay.
So ayun,
Oh,
ilalagyan po namin ng tanda para pag dumaan po yung bangka dyan, hindi po masagasaan.
Dito mo, huwag ganun mo. Ano,
Yung pong kawayan na tanda po yan
siguro
ilalagay ko.
na may nakalagay po dyan na Dragon Bubo.
bababa ko rito, hilayo.